Nais ipatawag ng Kamara si Pastor Apollo Quiboloy sa pagdinig kaugnay sa prangkisa ng SMNI. Kabilang kasi sa planong talakayin ang mga kasong kinakaharap ni Quiboloy sa Amerika. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Ang mga kasong kinakaharap ni Pastor Apollo Quiboloy sa Amerika, tulad ng human at sex trafficking, isasama na rin ang House Committee on Legislative Franchises sa pagdinig nito sa prangkisa ng Swara Sug Media Corporation, SMNI.
That will all be discussed. Yes, opo. We have to consider that also.
Mas gusto pa rin naman daw tutukan ng komite ang tungkol sa franchise agreement, pero posible raw maungkat ang issue.
Doon ho muna tayo. Now, because I'm not really well-versed, ano po ba yung mga kasong nakasampa sa kanya sa Amerika? So I would not want to comment on that at the moment. Yes. So lalabas po lahat yan.
Pero sabi ng abogado ng SMNI,
Irrelevant yun. Kasi ang jurisdiction and authority ng franchise committee is only related sa franchise. Ginagawa nila yan, another grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction naman yan.
isasama na rin sa pagdinig ang panukala ng One Rider Party List na tanggalan ng prangkisa ang Swara Sug SMNI.
We've seen enough violations to warrant its revocation. I think we've established enough that there is a pattern towards this misinformation po that they're reporting. May mga corporate issues sila, wherein the most blatant of which is the difference of the reporting sa SEC and dito sa House.
Sa mga pumupunang baka naaapakan na ang karapatan sa pamamahayag at isang kalang din ang prangkisa ng iba, lalo kung pumupuna sa gobyerno.
What we have seen is that there is a very distinct difference between the kind of reporting that we've been seeing here. We've seen that there's a pattern here unlike the others. So I wouldn't see this being used against other networks.
The issue here is, is there a violation? And if all of these resolutions that were filed are true, then indeed it is a violation of the franchise granted by Congress.
Sa sunod na committee hearing sa Enero ay pahaharapin daw si Quiboloy. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.